Naku, sayang yung binigay natin sa mga followers na naman. Nanalo sana sila kanina ng 2-digit at saka 3-digit lucky numbers. Hindi daw po nila natayaan, hindi daw po sila nagpunta. Ewan ko, sayang ano. Ipopost natin yan <laughs> bukas. Sayang, pera na sana. Kaya mga kalaki, sa ating mga lucky followers na gustong makakuha ng numero namin, manood na po kayo rito at pwede niyo pong i-comment dito mismo sa Red Parunquin na i-comment mo kung anong gusto mong lucky numbers, kung 2 digit, 3 digit, 4 digit, 6 digit, bibigyan kita. At pwede pong lucky numbers namin sa STL, to the Lotto National Jueteng, Lotto Pilipinas at Lotto Abroad. Pero ang tanong ko, dapat naka-follow ka ha. Siyempre, libre po ang mag-follow. Follow mo lang na gano'n, no? Tapos mag-share ka lang ng videos namin pag nakita ko yan. Tapos heart, heart, libre ang heart, libre mag-follow, libre mag-share. Gawin mo at bibigyan kita ng sample na numero. Okay? At kailangan ko lang po ay birth month, not birth year. Iko-code ko on the spot. Basta makakapag-antay ka ha. Huwag po kayong nagagalit. Mag-isa ko lang po kasing nagre-reply sa inyo at chinecheck ko kung naka-follow kayo at nagsishare ng videos. Sa mga hindi sumusuko, magkakaroon ka ng lucky numbers at suswertehin ka sa amin. At sa mga gusto pong sumali sa private consultation, magpaalaga ng numero ha, ingat kayo, dapat nakakausap niyo muna ako sa video call, yung malinaw ha, dapat may kalahating milyon ng followers na sasalihan mo, ingat ka sa mga fake account. Inuulit ko, kung sasali ka sa private consultation, dapat nakakausap niyo ako sa video call, yung malinaw, at dapat may kalahating milyon ng followers na sasalihan mo. Ito yung Red Parunquin ha. Ginagaya po ang picture namin. Nako, ginagawa nilang profile sa Facebook, hindi po kami yan. Ingat kayo. At syempre po mga kalaki, ito po 6-digit lucky numbers, pwede po yan sa lahat. Kaya tara na mga kalaki, magbigay na tayo ngayon po ay October 10, bukas October 11.